Ang atin pong tatalakayin ngayon, mga kababayan, ay ano ba yung kahihinatnan ng mga iglesyang itinayo ng tao? Ano mangyayari rito? Basahin po natin ang isang talata ng Marcos. Kapitulo 7, versikulo 7, ganito po ang sinasabi. Datapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin, na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ng mga utos ng mga tao. May pagkapala ang ituturo mo, ang itatayo mo, ang ipapangaral mo, tinuro ng tao, utos ng tao, tayo ng tao, wala palang kwenta yan sa Diyos eh. Hindi natin po pwedeng alisin sa Biblia ito na walang kabuluhan ang ginagawang pagsamba, pananalangin, pag-awit, pag-aabuloy, pagsasakripisyo, pag ikaw na miyembro sa iglesyang ang itinuturo, aral at utos ng mga tao. Bawal po sa Kristiyanong sumunod, maniwala, at magpasakop sa mga palatuntunan na sa iglesyang itinuro lang at itinayo lang ng tao. Basahin po natin ang Tito 1:14. Ang sabi po rito ng Apostol Pablo, na huwag mangakinig sa mga katha ng mga Hudyo. Yan nyo ha, may mga katha-katha ang tao eh. Kaya may kumatha sa Mindanao, ang katha niya, ang bagong Jerusalem daw nasa Mindanao na. Huwag ay kayong makikinig sa katha ng mga Hudyo at sa mga utos ng mga tao na nangagsisisinsay sa katotohanan. Napansin nyo, mga kababayan? Pagka pala ang iglesia, ang samahan, ang mga aral, ang mga doktrina, katha ng mga tao. Paano pong matitiyak ng katha ng tao? Utos ito ng mga tao. Sinsay ito sa katotohanan. Sabi sa English, not giving heed to Jewish fables and commandments of men that turn from the truth. Pagkaligaw ito sa katotohanan eh. Pag ikaw ay tumanggap ng iglesyang itinayo ng tao, ang itinuturo utos ng tao, mga katha-katha ng mga tao, eh ito po yung ligaw sa katotohanan. Yung salitang nasisinsay sa katotohanan. Ligaw itong mga iglesia o mga samahang ito na ang tao ang nagtayo. Ang hindi po ligaw ay yung ang Diyos ang nagtayo.
Yung iglesyang ang Diyos ang nagtayo, yung paraan ng Diyos, hindi katha ng tao, nasa Biblia po yun. Pati pangalan no, nasa Biblia. No? Hindi yun pwedeng tawagin sa kung ano-anong pangalang inimbento. Iglesia Quadrangular, Iglesia Jerusalem Nueva, Iglesia ni Cristo na tao. Kasi yung Kristo po sa Biblia, Diyos yun eh. No? Iglesia Episcopal en las Islas Pilipinas, Iglesia Pentecostal, Iglesia Baptista. Hindi po yan ang nakasulat sa Biblia, mga kapatid eh. Ang nakasulat po sa Biblia, Iglesia ng Diyos. Yan ang binili ni Kristo ng kanyang sariling dugo. Halos sa lahat ng salin ng Biblia, yan po ang nakasulat. Iglesia ng Diyos. Sa King James, Church of God. Doon sa Douay Rheims na opisyal na salin ng Katoliko, Church of God o Iglesia ng Diyos din. At sa iba't iba pang mga salin, lalo na po doon sa orihinal na pinagsulatan sa Griego. Kasi po mga magulang, ang aklat ng Gawa, yan po'y isinulat ni Lucas sa Griego para kay Teopilo na isang Grego rin. Paano ka ngayon kukuha sa Lamsa? Hindi naman Grego yun. No? Ang nakasulat sa orihinal na manuskrito ng Biblia, yung mga nanggaling dun sa mismong isinulat ni Lucas, yung manuscript kagaya ng Codex Sinaiticus, ang nakalagay po, Ecclesian tou Theo, Iglesia ng Diyos. Kaya pag nakakita kayo ng mga iglesia ngayon, iba-iba pangalan, aba, kabahan kayo. Hindi yan ang pangalan ng iglesyang nasa Biblia.